Nagsilabasan mula sa mga opisina ang mga kliyente at mga staff ng S S S Luzon North one Division sa Baguio City noong Lunes, February twelve. Ito'y matapos makatanggap ang ahensya ng mensaheng mayroong iniwang bomba sa gusali. Kasabay ito sa malawakang bomb threat sa mga tanggapan ng gobyerno sa Metro Manila.
Actually, um, email yun eh. Um, and hindi kami nakatanggap ng emails, mga, mga empleyado dito sa branch. Actually, ang mga nakatanggap ng email, yung mga co-employees namin sa aming central office sa Manila. And then, nagpasa-pasa na, ni-screenshot na nila, pasa-pasa na. And then, nalaman namin na most, um, some of our branches sa ibang lugar, nagsara na din. Um, so kami, mga alauna yon, um, nag-antay lang kami ng further instruction from our heads.
Ang insidente agad nirespondihan ng Baguio City Police Office. Agad rin silang nagsagawa ng perimeter security at agad ininspeksyon ang gusali.
And then mga around two o'clock, may dumating na instruction na um, dahan-dahan, quietly, discreetly, walang panic to vacate the building. Um, so yun yung ginawa namin, transfer, um, pinalabas na namin yung mga me- empleyado tsaka yung mga members na nagtatransact. At uh, eventually naman, nagre-response na rin yung um, Baguio City Police, uh, E O D, mga bomb squad, SWAT, mabilis din naman yung responde nila.
Pagkatapos ng ilang oras, walang natagpuang bomba o pampasabog. Nagdulot naman ito ng takot at pangamba sa mga kliyente ng S S S.
Siyempre, ah, kinakabahan. Ah, yung mga usually na nakakaramdam ng kinakabahan pag ganong mga may mga naririnig. Kaya minsan iiwas, pero kung medyo declared na sila, okay, welcome na.
Tiniyak naman ng ahensya na handa sila sa anumang banta ng seguridad ng kanilang mga kliyente at mga miyembro.
Wala namang nagkaroon ng panic. Uh, what we did was just a proactive um, action lang on our part kasi mahirap din na kahit sino naman basahin nila yung email eh parang talagang halatang nanloloko lang. Pero just the same, uh, hindi kami naging complacent doon. So we have to uh, address it properly na kahit sabi mong ninety-nine point nine percent na biro pero may zero point one percent pa rin na malamang totoo, which is inacknowledge din naman ng mga um, kawani natin sa kapulisan.
Maliban sa Baguio, nabulabog din ng bomb threat ang mga tanggapan ng S S S sa Naga City, Camarines Sur at Legazpi City, Albay. Ipinag-utos na ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla ang malalimang investigasyon sa malawakang bomb threat na naganap noong Lunes. Sa ngayon, itinuturong pinagmula ng bomb threat ang individual na kinikilalang si Takahiro Karasawa. Ang nasabing individual din kasi ang nasa likod ng bomb threat noong September eight noong nakaraang taon sa M R three system. Sa pahayag na inilabas ng N B I, hinikayat ni N B I Director Medardo de Lemos na manatiling alerto ang publiko sa mga kahina-hinalang aktibidad at agad itong isumbong sa mga otoridad. Tiniyak din ng N B I na ginagawa na nila ang lahat para imbestigahan at mapanagot ang nasa likod nito.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.